Ko ma, di ko magminyo ng single mom o kanang balo, ah, daghan kay anak, lisod tag buhi ana nila. Hasta kanang balo, ah, di ko ana eh, dili to ang anak, mabu
Tao nga feeling kayo ba?
Hello guys! Kumusta mo?
Guys, ayan, labas ang mga single mom dyan.
Ayan. Murag nabaliskad jud akong aning.
Eh, unsa may masulti ninyo aning tawhana ni? Feeling ba, uh, ano ba na, uh, tama ba na i-compare sa atong ano nato ani? Ang ang naong niya ug atong mo, naong. Tama ba i-partner kahit single mom tayo? <laughs> Ay, nako dong. Murag ko pakuyos jud nimo akong matris dong. Nako. Wag ka mag-ana dong. Baka hapakon ta ka sa isang ektarya nga tutoy. <laughs> Ay, kay nako. I-stress jud nimo akong matres.
balo eh, dili to ang anak. Mao na ito ang minyuan, ah, dili ko ana, soltero ko.
Diyos ko nimo dong. Hapakon jud nako nimo agtang dong ron karon.
Dili ko ana eh, hasta.
Sige. Pagpatuloy mo, padayon na, padayon. Ayan. Gawas diha mga single mom, unsa jud inyong masulti ani nga tawhana ni?